JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JM Fyang, balik Metro Manila na. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Balik Metro Manila na nga itong sina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal sa tambalang JM Fyang. Matapos ang ilang araw nilang pag stay sa Siquijor ay balik to Metro Manila na nga ang mga naturan. Heto, panoorin natin ang mga naturang video at picture na nasagap natin sa mga social media. Pero bago natin panoorin ang mga naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Adelfa Magsisi. Thanks po, Tita Josefa, sa pagbasa ng comment ko. God bless po. God bless din po sa iyo, Madam Adelfa. Salamat po sa pagsuporta ninyo dito sa aking mga video. Komento naman ni Madam Domi Gatela. Update ka palagi, ma'am. Pag di ka update, unfollow ako. <laughs> Haha, joke lang. Maraming salamat po, Madam Domi. Ayan. I love your sense of humor, Madam. Salamat po. Ayan. At huling komento na ating babasahin. Ayan. Komento ni Madam Hokse. Ayan. JM Fyang, super duper sweet. Ayan. Maraming maraming salamat po sa napakagaganda at positibo ninyo mga komento dito sa aking mga video. Kaya kung kayo po may mga katanungan at suggestion ay i-comment nyo lang po yan sa baba at atin po yan babasahin. O, eto na nga, balik na nga tayo sa naturang video na kung saan ay dumating na nga itong sina JM Ibarra at Fyang Smith. Kanina lang po sa NAIA Terminal. Eto po, ating panoorin ang mga naturang video.
O, di ba talaga namang overload na naman, extended na naman ang kaswitan ni na JM Ibarra at Fyang Smith at mas minahal natin sa tambalang JM Fyang. Talaga naman ang bulungan nila ay nangingisay na tayo sa sobrang kilig dahil napaka-sweet naman talaga ni na JM Ibarra at Fyang Smith. Kaya kung gusto nyo pong maging updated lagi dito kina JM Ibarra at Fyang Smith na mas minahal natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!